Noong bandang taong two thousand five, nang mangyari ang isa sa pinaka nakakatakot at hindi ko malilimutang karanasan sa buong buhay ko. Sa totoo lang, matagal ko na itong gustong ilahad. Pero tuwing sinusubukan ko, parang bumabalik lahat ng takot at lamig sa katawan. Dahil sa insidenteng ito, lumapit pa ako kay Jaime Licauco, isang kilalang paranormal expert, para tanungin kung may paraan bang maisara ang aking third eye. Pero ang sabi niya, kapag nabuksan na yan, hindi na yan pwedeng isara. Kaya't wala na akong magawa kundi matutong mamuhay kasama ang kakayahang ito, na minsan ay hindi ko alam kung biyaya ba o sumpa. Pebrero o Marso noon, gabi ng Sabado, inimbitahan ako sa isang pagtitipon ng J C I sa bahay ng isa sa mga miyembro sa isang high-end subdivision dito sa Angeles City. Masaya ang gabi, masarap ang kwentuhan, tawanan at fellowship. Pero pasado alas dos ng madaling araw na, alam kong may naghihintay sa akin, ang nobya kong nasa bahay niya sa Dao, Mabalacat. Hindi siya sumama noon dahil may sakit siya. May dalawang ruta papunta sa kanya: ang MacArthur Highway at ang Phil-Am Friendship Highway. Mas mabilis sana kung sa MacArthur ako dadaan, pero dumadaan iyon sa Balibago, ang sentro ng nightlife dito. Kilala ko ang sarili ko at alam kong baka matukso akong uminom o sumama sa mga kaibigan. Kaya pinili ko ang mas tahimik at ligtas na ruta, ang Phil-Am Friendship Highway. Ang daang ito ay ginawa pa noong panahon ng mga Amerikano sa Clark Air Base. Sa dulo nito, may isang pansamantalang tulay sa ibabaw ng Abacan River, ang Friendship Bridge. Nasira kasi ang lumang tulay dahil sa lahar matapos ang pagsabog ng Mount Pinatubo. Alas dos kuwarenta y singko na nang umalis ako sa bahay ng J C I member. Binuksan ko ang radyo sa kotse pero bigla kong naalala. Nakalimutan kong ilagay ang C D magazine sa likod. Wala rin akong cassette tape, kaya F M radio na lang. Buti na lang at sakto, tumutugtog si David Benoit ng Key to You sa one oh five point one crossover. Napakagaan sa pakiramdam. Nagsimula akong kumanta habang nagmamaneho. Pero habang papalapit ako sa dulo ng kalsada, napansin kong may kakaiba. Makapal ang hamog, madilim, tahimik. Maliban sa isang tricycle na kasalubong ko, ako lang ang nasa daan. Nang binuksan ko ang high beam ng headlights ko, biglang nagstatic ang radyo. Tumigil sa pagtugtog ang isang daan at limang punto isa.
Akma ko na sanang pindutin ang search button nang bigla itong gumalaw mag-isa. Tumigil ito sa isang daan at tatlong punto isa megahertz. Eksaktong alas tres ng madaling araw. Ang narinig kong tumugtog ay isang lumang kanta, Sentimental Journey ni Doris Day. Gasgas na vinyl ang tunog. Parang galing pa ng World War Two. Alam ko ang kantang iyon. Madalas pa itong patugtugin ng yumaong lola ko sa lumang gramophone sa kanilang bahay. Pero hindi ba't one hundred three point one ay ang campus radio ng Holy Angel University? At alam ko, nagsasara ito tuwing nine p m. Teka, bakit tumutugtog ito sa ganitong oras at ganoong kanta pa? Habang sinisimulan na ni Doris Day ang kanta, "Gonna take a sentimental journey, gonna set my heart at ease." Isa-isang namatay ang mga poste ng ilaw sa tabi ng highway. Parang may sumunod sa ritmo ng kanta. Nagkunwari akong kalmado. Baka mercury lights lang to, kaya nag-o-off pag natamaan ng high beam. Bulong ko sa sarili. Pero sa totoo lang, sinisikap ko lang kumbinsihin ang sarili ko na may lohikal na paliwanag. Habang papalapit ako sa maliit na tulay sa Sapang Balen, may napansin akong isang matandang babae sa dulo ng tulay. Gusgusin ang itsura, may bitbit na parang alsa balutan at kumakaway, para bang nagmamakaawa na patigilin ko siya. Dalawang bagay agad ang pumasok sa isip ko. Baka may kasabwat siyang mga magnanakaw at pag huminto ako, pagnanakawan ako. O mas malala, baka multo na naman ang nakikita ko. Pinili kong huwag huminto. Mas ligtas, sabi ko sa sarili ko. Marami pa namang dadaan siguro para tumulong sa kanya. Nang makalagpas ako, agad akong tumingin sa rearview mirror. Wala na siya. Bigla akong nakahinga ng malalim. Sabi ko na nga ba multo yon. Bulong ko sa sarili. Tama lang na hindi ko siya pinasakay, pero hindi pa tapos ang lahat. Biglang nagloko ang tunog sa radyo. Parang kinakain ng kaset ang tape. Ang ilaw sa dashboard ko, nag-blink. Ang headlight ko, nagfa-flash on and off na parang flashlight na maluwag ang baterya. Potek, kumabog ang dibdib ko. Bago pa ang kotse. Kakapalit lang ng battery ilang buwan pa lang. Inabot ko ang dome light at paglingon ko sa kanan, nandoon ang matandang babae. Nakaupo sa passenger seat, malapitan. Lukot ang mukha. Maputlang maputla. Hindi pantay ang kulay ng balat na parang may namuong dugo. Nakatingin siya sa akin. Galit, malalim, nakakatunaw. Napasigay ako sa takot. Pinakawalan ko ang gas at pinilit paandarin ng mabilis kahit wala halos ilaw ang kalsada. Lalong lumala ang kanta sa radyo. Bumagal ang tempo. Kumapal ang boses ng kumakanta.
Hanggang sa may malamig na kamay na humawak sa kanang balikat ko. Ramdam ko ang malamig niyang hininga sa tenga ko at sa isang iglap, binulungan niya ako ng isang garalgal na sigaw. Ot emo ku pepasaken. Bakit hindi mo ako pinasakay? Nanginig ang kalamnan ko. Humingi ako ng tawad, paulit-ulit. Sinambit ko lahat ng dasal na alam ko. Habang binubuksan ko lahat ng bintana ng kotse, umaasang lalabas siya. Pagdating ko sa tulay, hindi ko na hinintay ang signal ng bridge keeper. Wala na akong pakialam kung may kasalubong. Todo apak sa gas hanggang makarating ako sa Clark Side Gate, tumawid sa Salakot Gate, at lumiko papuntang MacArthur Highway patungong Dao. Nakita ko sa dashboard, one hundred sixty kilometers per hour ang takbo ko. Wala na akong pakialam. Hindi na ako lumingon. Hindi ko tiningnan ang rearview mirror. Dasal lang ako ng dasal hanggang sa makarating ako sa gate ng bahay ng nobya ko. Bumusina ako ng tuloy-tuloy. Pagbukas ng gwardiya, pinasok ko agad ang kotse. Iniwan ko itong bukas, umaandar pa. Tumakbo ako paakyat sa kwarto niya. Nang makita niya ako, binaba niya agad ang volume ng T V. Anong nangyari sa'yo? Bakit parang binabad ka sa suka? Halos hindi ako makasalita. Niyakap niya ako, pinainom ng tubig. Paglapit niya sa akin para iabot ang baso, may kumatok. Halos mapatalon ako. Nakasunod ba siya hanggang dito? Pero salamat, gwardya lang pala. Sir, yung susi niyo po ng kotse. Sinigurado niyang maayos na nakapark ang kotse. Binigay niya ang susi. Natanong ko siya, may nakita ka bang tao sa loob ng kotse? Kumamot lang siya ng ulo, ngumiti at sabay sabing, kayo talaga sir, tinakot niyo pa ako. Sanay na po ako sa ganyan. Lumipas ang mga linggo, kumalat ang kwento. Na-feature sana ito sa isang segment ng A B S C B N tungkol sa mga kababalaghan sa Clark Air Base, pero hindi isinama dahil nangyari ito labas ng Clark. Isang taon nang lumipas, napadpad ako sa bahay ng kaibigan ko, anak ng kilalang pintor at historian na si Tatang Dan Dizon. Nang ikwento ko sa kanya ang nangyari, saglit siyang natahimik, tapos nagkwento. Noong panahon ng Hapon, bandang nineteen forty-four, wala nang kalalakihan sa Angeles. Karamihan ay pinatay, nag-underground o naging gerilya. Kaya ang mga matatanda, pati kababaihan, ginamit na puwersahang manggagawa sa pagtatayo ng airstrip malapit sa tulay. Kapag may nagtangkang tumakas, binabaril o tinutusok ng bayoneta. Ang nakita mo, marahil isa sa kanila. Isang matandang babaeng nagtangkang tumakas, pero di pinalad. Ngayon, paulit-ulit niyang inuulit ang pagtakas, umaasang may sasagip sa kanya.
Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na mafe-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutang mag-like at subscribe. At pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.